Yan, oh. Sadyang. Oh. Okay. Saan tayo ta? Palengke tayo. Wala na. Puno na yan. Puno na. Hi, good morning. This is Noel Mondigo, ang inyong pobreng alindahaw. Lumipas na po ang December 25. Yan. Ngayon, ang ipagdiriwang natin ay yung bagong taon, yung pagpasok ng 2024, na kung saan nandito tayo ngayon sa Commonwealth Market na makikita natin, ano, ang daming nakaparada na tricycle, no? Oo, mula doon sa gilid, yung unang lane, nung namalengke kami rito, yung unang lane doon sa gilid, sa pinakagilid, ina-allowed pa magparada, tapos pagliwanag na, alisin na. Pero this time, makita mo mula doon sa dulo, isa, dalawa, tatlong lane na sakop na ng parking. Oo. Yung doon banda naman sa may Litex, makikita mo, hindi naman parking ang nakasagabal doon, kundi mga vendors. Siguro dahil sa dala ng panahon, maaari sigurong may pagluwag ng kaunti kasi isang beses lang naman tong selebrasyon na to. Yan, ang dami oh. Hindi tayo makaparada sa gilid. Ang dami. Oo. Yan. Commonwealth Avenue. Eksaktong location natin sa Commonwealth Market. Alright. Yung tapat po ng Commonwealth Market, yan po yung Kristong Hari, tapos yung Iglesia ni Cristo. Eto na siya. Yan o, nakikita nyo po ang daloy ng trapiko. Medyo nasisikipan na sila. Halos tatlong lane na lang yung inner lane, tatlong lane na lang ang gumagana dahil dito sa gilid, halos tatlong lane din ang nasakop.
Ito nga ngayon, nandito tayo nakatayo mga kapobreng alindahaw. Hindi pa tayo makapag-parking. Walang bakante. <laughs> Dumagsa ang ano. Dumagsa ngayon yung naghahabol na bumili para pang-display sa lamesa. <laughs> Kaya ngayon dito nag-a-assist yung mga MMDA. Wala talaga, ang dami. Oh. Ayan, namamao sa itong announcer, yung nagmimigapon. Na pinapaalala nga. Oo. Dumagsa ang mga mamimili, mga kababayan, mga kapobreng alindahaw. Oh, ha? <laughs> Ay, ina-assist tayo ng MMDA. Oh. Hanggat maaari, ayusin ang parking. Patas naman ang kanilang pagtrato sa atin ngayon. Siguro maintindihan nila sa sitwasyon natin ngayon. Dahil ngayong araw lang tong mga karaniwang manggagawa, walang pasok. Kaya dagsa ngayon. <laughs> Porya usog. Magandang umaga. Ito po ang sitwasyon natin sa traffic at parking dito sa hakabaan ng Commonwealth. Sa labas po ng Commonwealth Market, ganito po ang sitwasyon natin. Ayan. Sa dami ng mga karaniwang manggagawa na kung saan nagkataon na wala tayong pasok today, kaya dinagsa ng maraming mga namimili sa nasabing palengke. Ito po, ang daming tao. Ayan, aakyat tayo dyan sa tulay para makita natin sa baba ang sista. Ayan. Andito ang ating MMDA at ayan, ina-assist nila yung ating mga motorisista. <coughs> Ayan. At mayroon ding mga kapulisan at nagkaantabay din sila at handa rin tumulong sa anumang assistance na kailangan. Ayan. Ayan po ang kapansin-pansin natin, yung may yellow lane ano, sa kalsada. May yellow lane at ang sabi kanina, hanggat maaari, huwag lumagpas sa yellow lane. Ayan, nandito na po tayo sa Commonwealth Market. Papasok pa lang tayo, sa bungad pa lang. Siksik, liglig na ang mga people. Mga kapobreng alindahaw. Ayan. Ayan, oh. Ah, sadyang. Oh.
Siksik liglig ang mga people, mga, ay, dito pala tayo. Excuse me. Ayan. Talagang dami pang naghahabol na mamimili. Alright. Pati sa hagdan ng tulay or footbridge. Andito rin may nagtitinda. Ayan. Unti-unti na natin nakikita ang sitwasyon dito sa labas ng Commonwealth Market. Aha, ayan na po. Ang dami rin nagtitinda rito pala. Agoy, pura buyag. Mga kapobreng alindahaw. Ayan po. Oh. Ayan. Ayan po ang sitwasyon dito sa labas ng Commonwealth Market. Ang daming mga motor. Ayan, oh. Oh. Tapos ilan na lang lane ang nakadaan. Ayan. Oh. Siya. Hi, good morning. This is Noel Mondigo, ang inyong pobreng alindahaw. Mga kapobreng alindahaw, nandito tayo sa footbridge along Commonwealth Avenue na kung saan labas ito sa Commonwealth Market. Tingnan mo yung footbridge. Mismo sa tulay, may nagtitinda. Ganyan ang sitwasyon dito ngayon sa Commonwealth Market sa labas. Sa larangan ng hanap buhay, kahit nasa tulay, may nagtitinda na rin para lang kumita. Sa ganitong pagkakataon, nakikita nyo naman ang sitwasyon dito sa labas sa Commonwealth Market. Ito siya. Ang Commonwealth Market, dinagsa ng mamimili. Ang daming tao. Ang dami pang humahabol para sa kanilang display sa lamisa nitong katapusan ng December.
Ito yung mga pasahero, binababa namin. May bandang gitna, ha? Doon muna sa baba. Para isang anuhan lang, hindi nagkalat-kalat.
Iyan na nga, siksik liglig ang mamimili. Dumagsa sa Commonwealth Market. Ah, dito lang yan. Pati sitwasyon sa traffic sa labas. Kita mo naman, sumikip ang kalsada dahil sa nakaparadang motor. Oh, bawal magpaputok ngayon. Kaya ang gamitin mo, turutot na lang. Di ba, idol? Oo. Oh. Huwag ka na magpapitik-pitik pa. Turututan mo na yan. <laughs> Dito po yan sa footbridge or tulay sa Commonwealth Market. Pati sa hagdanan or tulay, may nagtitinda na rin. Oh. <laughs> Ibang klase. Mga kapobreng alindahaw, ingat-ingat lang, baka magkapalit ng mukha sa sobrang siksik at dikitan. <laughs> Ang hirap dumaan sa tulay, daming ano, dami ring dumadaan. Masikip kasi may mga vendors eh. So, ngayon lang naman ito. Mga kapobreng alindahaw, sitwasyon sa loob ng Commonwealth Market na kung saan siksikan na ang namimili. Tingnan mo naman. Oh, dito lang po tayo sa karne section na kung saan wala na, dikita na. Oo. Okay, na wala, di na tayo stock up na. Oh. Eto na naman sila si ate, hirap na makadaan. Yan. Oh. Ayan na. One way na daw. Ayan. Grabe. Oh, makitid na oh. Ayan po yung karne section. Wow, naka-overtake si nanay. Naka-overtake. Oo. Okay. Kita mo naman. Siksikan talaga. Ayan na. Oh. <laughs> Siga man niyang mata na sa to. <laughs> Ayan. Ang hirap na. Oh, ganito pala ang mangyayari dito talaga. Dami pong humahabol na namimili sapagkat itong panahon natin, nagkataon yung mga karaniwang manggagawa, walang pasok. Oh, dumagsa ngayon. Dito na tayo. So, nakita po natin ang sitwasyon dito sa loob ng Commonwealth Market. Hindi na tayo pumasok doon sa kaloob-looban. Oo, dito pa lang sa bungad, sa may karnihan pa lang. Hindi na tayo pumunta doon sa mga isdaan, sa mga seafoods, sa mga gulayan. Hindi na, kasi napakadaming tao. Oo, baka masira yung balat ko. <laughs> Samantala, dati, itong area na to ay parking area ito. Parking area.
Ngayon, hindi na tayo makapag-park kasi may mga vendors. Kaya, yan na. Sana mapag-aralan ng management nito. O, di ba? Oh, may mga lucky charm pa. Baka gusto niyo po. Oh. May mga lucky charm na kung saan nilalagay ito sa pintuan. Ayan. Oh, may kasamang palay pa, oh. Palay. May pamintang durog tsaka buo. Oo. Ha. May piso man. Manok man eh. Ayan. Oh, maya. Ayan, lovebird. Ayan, oh, pati piso. Gibaligya, gikulor-kuluran lang. <laughs> Ayan, oh. Ayan. Alam mo ba ang lovebird? Pagka ang isang pamilya laging nag-away-away, oo, namamatay kaya sila. Yan. Alang mga mamimili na nakamotor, dumagsa sila. Kadaming tao. Dito lang yung sitwasyon na yan sa labas ng Commonwealth Market. Ayan, hindi na tayo pumasok doon sa kaloob-looban pa. Baka mapalitan yung mukha natin eh. Di kita na talaga. Oh. Okay. Grabe sa motor, kadamo ba? Alright, good morning. This is Noel Mondigo, ang inyong pobreng alindahaw. Dito sa labas ng Commonwealth Market, <coughs> sa may gilid ng kalsada na kung saan ang daming nakaparadang mga motor. Ngayon, kakain tayo ng almusal. Tapsilugan pala ito. Oh, banat. Skinless. Kaya pala tinawag na skinless to, wala na palang balat. <laughs> Akala ko chorizo o kaya longganisa. Skinless pala ang tawag. I don't know why kung bakit tinawag na ganon. Muna ng kuan. Ay, nanay, oh. Agi daw. Maupay nga aga ha imo, and Happy New Year liwat.
Happy New Year liwat ha iyo nga tanan, mga Waray.
Bug-os sa mga Waraynon.
Nga mga Waray gud.
Salamat.
Mga Waraynon.
Nakaabang sa hagdan si Miming.
Dirty bit. Dirty bit.